Kapatid na Angelo Eraño Manalo, tagapag-ugnay ng Kapisanang Pansambahayan ng Iglesia Ni Cristo. Kami pong lahat ng mga may tungkulin sa aming distrito at bagong nanumpa na mga may tungkulin.
Kami pong mga kapatid sa lokal ng Lamitan, sa isla ng Basilan.
Mula po dito sa lahat ng kapatid sa lokal ng Tugbungan Extension.
Mula po sa lahat ng kapatid sa lokal ng Jolo, Sulu.
Mula po sa lahat ng mga kapatid sa lokal ng Vitali.
Mula po sa mga kapatid sa lokal ng Pasonanca.
Mula po sa District Multimedia.
Mula po sa Kapisanang Kadiwa.
Dito sa distrito ng Zamboanga City ay bumabati ng
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Happy, happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!